Sa ngayon ay wala pa rin ngang humpay ang nagaganap na bakbakan sa pagitan ng hukbo ng Kyiv at sa kasundaluhan ng mga Ruso, lalo na sa bahaging silangan at timog ng bansa ng Ukraine. Sa pinakahuling mga update o nito nga lang ilang araw pa lang ng pagpasok ng kasalukuyang buwan ng Hulyo ay tinura ng Ukraine's General Staff ang naitalang marami-raming beses na direct combat na kinaharap ng kanilang mga kawal laban pa rin sa mga attacker. Habang aabot naman sa bilang na dalawampu't walong beses na pakikipag-engage ang siya din nga nilang naitala sa loob pa lamang ng nakalipas nitong huling magdamagan. Sa nasabi ding early assessment ay muli ngang iginiit ng Ukraine's General Staff na nagawa na nga nilang mapatras nito pang huling bahagi ng nakalipas na buwan ng Hunyo ang ilan sa mga units ng mga Ruso na nagsasagawa rin ng opensibang operasyon sa bahagi naman ng mga teritoryo na tulad ng siyudad ng Bakhmut at Lyman, kasama na rin ang dalawa pang lugar ng Avdiivka at Maryinka. Pero kaugnay pa rin sa update na ito ay sa inilabas namang latest na pahayag ng Ukraine's Deputy Defense Minister na si Hanna Maliar ngayon lang ding mismong araw ng Lunes ay medyo tila ba may pagbabago sa nauna na nating nasambit, sapagkat kung noong una ay inihayag ng kampo ng Ukraine's General Staff na napaatras nga nila ang mga Ruso sa lugar ng Lyman, Avdiivka at Maryinka, ay sa pinakabago namang tinura ni Maliar na sa kabila ng matitindi pa ring mga labanan ay ang panig naman ng mga Russian forces ang siya umanong nagkakaroon ngayon ng mga pag-advance sa tatlong nabanggit na mga lokasyon. At bukod pa rito ay kumikilos na rin ang mga Ruso paabante maging sa dalawang maliliit na village ng Bilohorivka at Serebianka na sakop naman ng Svatovi sector. Mga kataps, konting pagliliwanag lang para nga maintindihan ng iba nating tagapanood na ang naturang mga Eastern Town ay nasa bahagi ng rehiyon ng Luhansk at ito sa ngayon ang pinakapinagdadausan ng mga maigting na salpukan ng magkabilaang puwersa. Itinuturing din ang lokasyon bilang ang key target ng mga Ukrainian troops sapagkat sa mga eryang nasambit ay dito rin nakahanay ang karamihan sa mga pangunahing supply route ng mga Ruso. Kung kaya't anumang mga eventual recapture sa ilan sa mga bayan sa bahaging ito ay talaga namang magdudulot ng napakahalaga o sobrang importanteng mga estratehikong implikasyon na maaari ngang magamit pabor para sa hukbo o militar ng Kyiv.
Sa kabila ng naturang mga pagsulong ng mga Russian soldier ay may report din si Maliar na sa dako naman ng southern flank ng Bakhmut maging sa teritoryo ng Berdyansk at Melitopol ay dito naman nakapagtatala ng mga partial success at doon din ay patuloy ngang umuusad ang panig naman ng mga Ukrainian troops. Sa madaling sabi ay higit ngang mas nagiging matagumpay ang mga isinasagawang opensiba ng pwersa ng Ukraine sa bahaging katimugan, partikular na sa southern flank ng Bakhmut kung ito ay ikukumpara nga sa mga operasyon nila sa silangan ng Ukraine at ganun din maging sa hilaga ng Bakhmut na karamihan naman kasi ay isang ngang open field kung kaya't lahat talaga ng kanilang mga paggalaw ay agaran din nga ditong nadedetect ng kalaban nilang mga Russian forces. Mga kataps, bilang recap lang kaugnay sa nakaraan na nating mga update ay matatandaan ngang base sa mga report na inilabas ng depensa ng Ukraine na sa kasalukuyan ay aabot na ng nasa sampu o higit pa ngang mga nayon ang sa ngayoy nabawi na ng pwersa ng Kyiv mula sa kamay ng mga mananakop. At kabilang sa huling mga village na na-recapture ng Ukrainian forces base na rin sa mga nasambit ko sa aming mga inilabas na previous report ay ito ngang mga nayon ng Rivnopil na nasa parte ng Donetsk region, pati na rin ang partial success sa village ng Klishchiivka at Kurdiumivka na matatagpuan pa rin sa katimugan ng Bakhmut. Samantala, sa pinakabago na namang isinagawang pag-atake ng Russia laban sa mismong kabisera ng Kyiv nito lamang Sabado at araw kahapon ng Linggo ay muli na naman ngang naglunsad ng isang masidhing air attack ang panig ng mga Ruso. Base sa salaysay ng Ukraine Air Force ay matapos ang nasa twelve days o kulang-kulang dalawang linggong pagminor ng mga mananakop na atakihin ang kabisera ng Kyiv ay ito nga't nanggulantang na naman ang Russian military sa pamamagitan ng mga pinasugod na Shahed drone mula sa Southeast, habang gumamit din nga ang mga ito ng ilan pang piraso ng mga Kalibr cruise missile na tinatayang pinakawala naman umano mula sa lokasyon ng Black Sea. Sinabi naman ng tumatayong head ng Kyiv City Military Administration na si Serhiy Popko na agara namang nadetect at nawasak ng gamit nila mga air defense system ang lahat sa mga pinakawalang ito ng mga Ruso, kabilang na ang walong piraso ng mga Shahed drones at tatlong units naman pagdating sa mga napabagsak na Russian Kalibr cruise missile. Yun nga lang ay kahit na-intercept ng Ukraine Air Force ang lahat ng mga pag-atake ay tatlo pa rin namang mga tahanan ang siyang napinsala habang isa ding individual ang nasugatan dulot naman ng mga bumagsak na debris mula pa rin sa nawasak na missile at mga Russian drone.